Magandang buhay mga kagala! Ang ating pong video for today ay tayo'y magluluto ng ampalaya. Actually ito ay isasahog ko lang siya sa ginataang tulingan. Ito na nga at ang aking hiniwa na. Ang aking ampalaya ay yung bilog guys. Yan ang nabili ko dun sa palengke. Bili lang ako ng isang peraso kasi hindi naman kumakain ng aking mga amo. So ako lang kakain ito. Ang aking alaga nandun sa aking likuran. Sorry naman guys. So ayan na nga, hinimay ko na ang aking gulay. Tinanggalan ko siya ng buto. At ayan na nga, akin na siyang... Oh, ayan, umiksi na pa talaga ang bata. <laughs> Ayan, ginayat ko na nga siya. Pasensya na guys, mabagal. Ayan, talaga namang sumisilip ang aking alaga. Meron kasi siyang pinapakisuyo sa akin. <laughs> Ito naman si Yaya, paspasan sa paggagawa ng content. No, ayan, ayaw maabala. Kaya sabi ko sa kanya, hintay niya ako matapos. O, at ayan na nga guys, natapos na ako ng pagkagayat ng aking ampalaya. So, kailangan ko naman isunod ang ating rekado. Hahatiin ko nga lang pala ang aking sibuyas kasi malaki siya. Tatabi ko muna ang iba para naman sa susunod na aking luto. Sumibol na siya, saka tatabi ko dun sa lagayan. Madalang kasi kami magluto dito sa bahay. Palagi kami dun kumakain kina lolo. O ayan na nga, nagayat ko ng aking sibuyas. At syempre, pag may sibuyas, kailangan nating may bawang. Natapos na ako maghiwa ng sibuyas. Duman naman tayo sa bawang. Dalawang ano lang siya, dalawang piraso lang yung aking ilalagay na bawang. Kasi konti lang naman yung aking luluto. Ayun, umakyat ng aking alaga. Sige lang Yaya, mag-video ka lang. Ang alaga mo umaakyat na. Eh ito na nga, nagmamadali na ako para matapos na. Kasi nga mayroon siyang pinapakisuyo sa akin. <laughs> Hindi ko pa nagagawa.
Ayan, akin na ngang ginawang pinong-pino at ang aking bawang at ang aking namang natirang sibuyas ay aking muling ibinalot doon sa foil. Ito na nga guys, magigisa na ako. Inilagay ko na ang bawang. Halu-haluin natin. Kunwari naman ay marunong tayo magluto. Siyempre marunong tayo guys. Yan tayo. Sinunod ko na rin ang aking sibuyas. At haluin ulit natin. Kapag medyo umaamoy-amoy na siya, mabango-bango na, siyempre, ilalagay natin ang ating gulay. Ito na nga, halu-haluin muna natin siya. Ito na nga guys, nilagay ko na ang aking ampalaya. So, haluin natin. Dito ko na rin siya, lalagyan ko na rin ng mga, ang tawag dyan, asin. Ba, kanyang pampalasa. Takpan muna natin para madali siyang maluto. At ito na nga guys, malapit na siyang maluto. Umuusok-usok na. Ilagyan ko na siya ng chicken powder. At ito naman ay asin. Haluin uli natin. Halo-halo lang tayo. Halo-halo lang. Yung halong-halo. Ito na nga guys, medyo luto na yung gulay natin. Ilagay ko na ang aking ginataang tulingan sa lata. Ayan, charan! At dahil malayo tayo sa palengke, wala tayo sa Pinas, tayo ay magtiis ng isda sa lata. Namimiss ko kasi guys, nag-crave ako dun sa ginataang tulingan. Kaya, so ito na, pinagbigyan ko na ang aking pagtatakaw. Kumukulo-kulo na ang ating gulay. Haluin mo, haluin mo.
Pinaikot-ikot, pinalibaliktad, parang ikaw, inuto-uto, pero hindi nagbayad. Charot. Joke lang guys. Ayan nga, malapit na siya maluto. Ito na nga guys, naluto na. Hinango ko na siya. Marami na tong kanin na uubusin, sigurado. Ayan, yummy yummy. Ang aking ginataang tulingan na may ampalaya. So, hanggang dito na lang guys. See you my next video.